Ayan, kapatid, so finally na-reach mo na din yung monetization stage dito sa YT Worlds. I'm very happy na part ka na ng YPP, sa YouTube Partner Program, kay bilang isang content creator dito sa YouTube. So masayang masaya po ang BLDG Productions kay kapatid Belleza Chubby, okay, dito sa YouTube. So very happy din ang channel namin na na-meet ka namin, okay, being a part of Team BLDG. So napaka-generous, napaka-supportive mong kaibigan dito sa YT World. So ayan, so umakyat pa ako dito sa bundok para gagawa ng isang video greetings para sa iyo. Ayan, so kagaya ng pag-akyat natin sa bundok, so that signifies success. So parang ganyan din yung ginawa mo, di ba, para ma-monetize ang iyong channel. So just like you were climbing a mountain para ma-reach mo yung success, okay, yung monetization dito sa YT World. So asahan mo, okay, ang buong team, okay, ng Team BLDG, ang BLDG Productions channels, okay, sa iyong channel para ma-promote, masuportahan ka sa mga bago mong upload, sa mga premiere or sa mga live streaming mo. So asahan mo, basta't available tayo ay andito kami para suportahan ka. Ayan, so very happy. So being a part of Team BLDG, ayan, so happy happy, okay, ang buong team sa iyong natamong success. Ayan, so let's keep supporting each other, kapatid. So asahan mo lagi yan. So andito lang kami. Mag-message ka lang kung may mga premiere or LS ka, susugod kami basta't available ang Team BLDG. Ayan to. Thank you so much sa pag-invite sa amin para magbigay ng konting message sa iyong monetization. So we are very happy talaga sa na-reach mong success dito sa YT World. Ayan, congratulations and God bless.